Sa Korea, ang Mayo ay tinatawag na Buwan ng Pamilya. Sa Korea, ang ikalima ng Mayo ay Araw ng Mga Bata. Ang ikawalo ng Mayo ay Araw ng Mga Magulang. Ang ikalabing lima ng Mayo ay Araw ng Mga Guro. Ang ikalabing walo ng Mayo ay Araw ng Mga Makalangit na Magulang. At ang ikadalawangput isa ng Mayo ay Araw ng Mga Mag-asawa. Hindi ba't ang araw ng mga magulang ay isang araw para ipaalala sa atin ang pag-ibig at biyaya ng ating mga magulang? Sa pagkakaalam ko, tinalaga ang araw ng mga bata na may layuning pahalagahan ang mga bata. Kung gayon, sa ikalabing walo ng Mayo, araw ng mga makalangit na magulang, dapat nating alalahanin ang pag-ibig at biyaya ng ating mga makalangit na magulang. Ang kahilingan ng ating mga makalangit na magulang ay na maging kwalipikado ang kanilang mga anak bilang makalangit na maharlikang pagkapari. Kaya minsan, hinahayaan nila tayong magdusa sa lupang ito. Hinahayaan tayo ng Diyos na makaranas ng mga paghihirap kabaligtaran ng walang hanggang kaligayahan at kapayapaang tatamasahin natin sa langit. Pag binibigyan tayo ng mga paghihirap na ito, hindi natin dapat nakalimutang magpasalamat. Kung magiging madali ang lahat gaya ng nais natin, hindi natin magagarantiya ang hinaharap natin. Ano ang mangyayari sa hinaharap ng isang batang pinalaki nang hindi kailanman sinaway? Ang hinaharap ng bata ay magiging di ka nais-nais. Habang nililinang ang kanyang karakter, makakagawa siya ng mga kasamaan. Gayunman, pag nakagawa ng mali ang isang bata at mahigpit siyang sinaway ng mga magulang, Sinasabi ng mga tao na nagkakaroon ang bata ng pangunawa para matukoy ang tama at mali. Ito ang dahilan kung bakit inakay ng ating mga makalangit na magulang ang mga Israelita tungo sa ilang kung saan walang pagkain ni tubig. Gayon paman, ano ang naging wakas ng mga Israelita? pinatag ng Diyos ang landas para makatanggap sila ng mga pagpapala sa huli. Pareho ito sa landas ng Ebanghelyo na ating tinatahak ngayon. Minsan may mga komportable at madaling landas. Pero hindi natin dapat nakalimutan na ang bawat landas na kung saan tayo inaakay ni naama at ina ay ang tamang landas. Kahit na akain nila tayo sa tigang na ilang, dapat nating sabihing, salamat. At isiping, marahil ay may magandang kalooban ng Diyos para sa atin. Kung maniniwala tayo at tatahakin ang landas na ito, tatanggap tayo ng mabubuting bagay. Gayunman, kung ang isang tao ay hindi makaunawa sa kanilang kalooban at mag-isip ng, bakit ako lang ang binibigyan ng Diyos ng mga ganitong katinding pagsubok? O bakit hinahayaan ng Diyos na magdusa ng ganito ang pamilya ko? Ang kanyang hinaharap ay hindi magiging maganda. Sa 1 Corinthians chapter 10, ano ang nangyari sa mga nagbulong-bulungan sa ilang? Ang dahilan kung bakit nasusulat ang mga salitang ito ay nanais ng Diyos na maging kwalipikado ang kanyang mga anak na maging maharlikang pagkapari sa langit sa pamamagitan ng ganitong proseso. Hinahanda ng Diyos ang landas para ilagay ang kanyang mga anak sa pinakamagandang lugar. Maaring hindi natin ito namamalayan, pero ang bawat isa sa atin ay may mga kahinaan na kailangang iwasto. Ang lahat ng tao ay may mga kahinaan dinadalisay tayo ng Diyos sa ating mga kahinaan at pinalalakas tayo sa paglalagay sa atin sa iba't ibang mga kapaligiran para maakay niya tayo tungo sa langit. Ito ang maliliit na bagay na nangyayari sa ilalim ng dakilang pag-ibig ng Diyos. Gaya ito ng mga magulang na may hawak na isang pamalo para sa hinaharap ng kanilang mga anak kahit na nadudurog ang kanilang puso. Kaya hindi lang natin dapat napiliin ang madaling landas o ang landas na ninanais natin. Minsan, dapat tayong dumaan sa landas na hindi natin ninanais kung kinakailangan ito para sa Ebanghelyo. Kahit na isa itong bagay na nais nating iwasan dahil pagod tayo, dapat tayong manguna sa paggawa ng mga bagay na kinakailangan para sa Ebanghelyo. May mga tao na binabaliwala ang mga salita ng Diyos. Habang may mga taong pinahahalagahan ang mga salita ng Diyos. Magdamag na hinulog ni Pedro ang kanyang lambat sa dagat, pero hindi siya nakahuli ng kahit isang isda. Tinanong ni Jesus si Pedro, Marami ka bang nahuling isda? Sumagot siya ng, Wala pa akong nahuhuling isda. Sinabi ni Jesus na, Pumunta ka sa malalim at ihulog niyo ang inyong mga lambat. Sinasabing napakahirap mag-ayos ng mga lambat at mga kagamitan para sa pangingisda. Marahil ay napagod ang katawan niya, pero sinabi sa kanya na Jesus na muling ibaba ang mga lambat. Mula sa pananaw ng tao, gaano ba ito marahil nakaaabala? Ito ay nakakapagod at mahirap na trabaho. Maaari sanang sabihin ni Pedro na, Jesus, maaari ba akong magpahinga muna ng mabuti at gawin ito sa susunod na araw? Gayunman, ano ang sinabi ni Pedro? Hindi gaya ng ginawa ng mga manugang ni Lot. Hindi niya binaliwala ang mga salita ni Jesus. Ano ang sinabi niya? Subalit, dahil sa iyong salita, ay ihuhulog ko ang mga lambat. Ano ang nangyari matapos niyang ihulog ang mga lambat? Nakahuli siya ng napakaraming isda na pumuno sa dalawang bangka. Dapat nating maunawaan kung bakit nakarecord ang mga bagay na ito sa Biblia. Tinuring ng mga manugang ni Lot na biro lang ang salita ng Diyos at nasama sa pagkawasak ng Sodoma at Gomora. Gayunman, paano naman si Pedro? Isa itong bagay na hindi niya makakayang gawin. Pero nang sinunod niya ang salita ng Diyos, hindi ba't nagkaroon ng mapagbiyayang resulta? Hindi natin dapat na ituring ang mga katuroan ng Biblia bilang mga record lang. Sinasabing, ito ang mga ginawa ng mga ninuno ng pananampalataya noon. Ayon sa 2 Timothy chapter 3, ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa kaligtasan? Hindi ba't nagtuturo ito sa atin tungo sa kaligtasan? Dapat nating maintindihan kung bakit may ganitong katuruan sa Biblia. Ang mga rekord na ito ay kinakailangan para sa atin sa panahong ito. Dapat tayong bumangon, maging handa, at masiglang mangaral ng Ebanghelyo. Gayun din, dapat nating pagsikapan na hanapin ang lahat ng ating nawawalang kapatid at kumpletuhin ang Ebanghelyo. Sa pamamagitan ng mga pagsisikap na ito, makakapagbigay tayo ng galak at luwalhati kina ama at ina. Higit pa rito, pahalagahan natin ang salita ng Diyos ng higit kaysa sa ginto. Sa pinagpalang taong ito, gumawa tayo ng pagsisikap at resolusyon na suklian ang pag-ibig at biyaya ni na ama at ina. Patungkol dito, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga sumusuway? Makakapasok ba sila sa langit? Sumumpa ang Diyos na ang mga sumusuway ay hindi kailanman makakapasok sa langit. Tingnan natin ang Hebrews chapter 3. Hebrews chapter 3, verse 14. Sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo, kung ating hinahawakang matatag ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan. Sinasabi ng Diyos na tayo ay magiging kabahagi sa kaluwalhatian ng langit. Lumipat tayo sa verse 16. Sino-sino ba sila na matapos makarinig ay naghimagsik? Hindi ba ang lahat ng umalis sa Ehipto sa pamamagitan ni Moises? Ngunit kanino siya galit ng apat na pung Hindi ba sa mga nagkasala na ang mga katawan ay nabuwal sa ilang? at kanino siya sumumpa na hindi sila makakapasok sa kanyang kapahingahan? Kung hindi, kanino? Sa mga sumuway? Kaya't nakikita natin na sila'y hindi nakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Sa panahon ni Moises, hindi sila nakapasok sa kanaan. Hindi ba't isa itong propesiya na ang mga sumusuway ay hindi makakapasok sa langit? Magpatuloy tayo sa chapter 4. Kaya't habang nananatiling bukas ang pangakong makapasok sa kanyang kapahingahan, mag-ingat tayo na baka sino man sa inyo ay hindi makaabot doon. Sapagkat dumating sa atin ang magandang balita, gaya rin naman sa kanila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang pangangaral na narinig nila. Ang dahilan kung bakit may mga nakakarinig sa salita ng Diyos ng isan libong beses, pero hindi pa rin ito matanggap o maiukit sa kanilang mga puso ay, sapagkat hindi sila naging kalakip sa pamamagitan ng pananampalataya ng mga taong nakarinig. Ito ay dahil hindi nila tinanggap ang salita ng Diyos ng may pananampalataya. Bilang resulta, paulit-ulit nila itong sinuway. Gaya ng mga manugang nilot, tinuring nila itong biro. Sa madaling salita, ang ibig sabihin nito ay tinuturing nila ito na walang halaga. Hindi natin dapat na ituring ang salita ng Diyos na walang halaga sinasabing, hindi mahalaga kung ginagawa natin ito o hindi. Ang mga salita ng Diyos ay lubos. Sa kadahilan ng ito, kahit na hindi maikukumpara ang salita ng Diyos sa kahit na anong bagay sa mundong ito, kung maglalakas loob tayong ikumpara ito, masasabi natin gaya ito ng utos ng isang hari. Hindi ba ang Diyos ang hari ng mga hari? Kaya ito ay utos ng hari. Ang mga gawa ng mga sumusuway sa mga utos ng hari ay tinatawag na pagtataksil. Lumipat tayo sa verse 6. Kaya't yamang nananatiling bukas para sa ilan upang makapasok doon at ang mga pinangaralan ng magandang balita ng una ay ano? Sila ay hindi nakapasok dahil sa pagsuway. Ang Diyos ay ating Ama at Ina sila ay ang ating mga makalangit na magulang. Ang mga hindi sumusunod sa kanilang mga salita ay hindi kailanman makakapasok sa kaharian ng langit. Lumipat tayo sa verse 11. Sa verse 11, nasusulat na, Kaya't magsikap tayong pumasok sa kapahingahang iyon, upang huwag mabuwal ang sinuman sa pamamagitan ng gayong halimbawa ng pagsuway, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay mabisa at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at tumatagos hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak sa buto at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso at walang nilalang na makukubli sa harapan niya kundi ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Hindi natin kailanman dapat natularan ang kanilang halimbawa ng pagsuway. Bukod pa rito, anong sumpa ang ipinahayag ng Diyos tungkol sa mga sumuway? Hindi ba nasusulat sa verse 3 na hindi sila kailanman makakapasok sa kapahingahan ng Diyos? Sa natitira nating buhay, taglayin natin ang pananampalatayang gaya ni Pedro na nagsabing, Gagawin ko ito dahil ito ay salita ng Diyos. Kasabay nito, hindi tayo dapat na gumawa ng kahangalan. Gaya ng mga manugang nilot na tinuring itong biro at nawasak. Sa araw ng mga makalangit na magulang, dapat nating alalahanin na ang mga salita ni na ama at ina ay mga salita ng buhay na walang hanggan na nag-aakay sa atin tungo sa kaligtasan. Kung may anumang bagay na sinuway natin, Aminin natin ito kina ama at ina sa pamamagitan ng panalangin at humingi tayo ng kapatawaran ng mga kasalanan. Simula ngayon, ituturing ko na mas mahalaga kaysa ginto ang buhay na tinuro sa akin ni na ama at ina. Sa araw na ito ng mga makalangit na magulang, nais kong hilingin sa inyo na iukit ang resolusyong ito sa inyong mga puso. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.